May sahod na mga kaibigan ang nagtitipid na manggagawa sa Pilipinas. Ang pinagtrabahuan natin ng ilang araw, ito na. May pera na tayo mga kaibigan. Kailangan mo lang talaga magtiyaga dito sa Pilipinas. Tara, withdrawin na natin mga kaibigan. At sa wakas mga kaibigan, na-withdraw na natin yung sahod natin for 13 days ngayong January na katapusan. Ano, umabot din siya mga kaibigan ng 4,800, no? Maliit man ito o malaki, nagpapasalamat pa rin tayo sa Panginoon sa biyaya mga kaibigan. Ano? At syempre, babudgetin na natin to mga kaibigan. Medyo na late lang pala ako mag-withdraw ngayon mga kaibigan. Dapat kahapon pa to. Kaso na busy tayo sa trabaho. Kaya ngayong umaga ko na withdraw mga kaibigan. At babudgetin na nga natin mga kaibigan. Paulit-ulit lang pag-budget natin dito sa Pinas mga kaibigan. Itong 1,000 ay pambili ng gatas ni baby. At itong 500 ay pambili ng diaper ni baby ko kasi maliit pa yung anak ko. At yung 1,000 nito mga kaibigan, nangungupahan ako ng bahay mga kaibigan. 1,000 ilaan natin sa pang-upa ng bahay. At 1,000, mababang mababa lang yung budget natin. Another 1,000 for grocery, no? Kailangan natin mag-grocery mga kaibigan para mayroon tayong pagkain din at mga pang-araw-araw na pangailangan, sabon, toothpaste, Colgate. Pero tipid na tipid na yun. May kape na yan mga kaibigan, 1,000 lang. At itong 500 mga kaibigan, pag gasolina ng motor ko, pagpapasok ako ng trabaho at siyempre pagkalinggo, nagbibisita kami sa mama ko at sa biyanan ko. At ito naman 600 mga kaibigan, allowance din ni Mrs. Ano, kasi buntis siya, madalas kumain, pang merienda niya din mga kaibigan. Saka minsan, kailangan niya din talaga ng extra money. Whatever anong mangyari dyan, eh, meron siyang konting pera, konti lang, no? At itong 200 naman, allowance ko din mga kaibigan kasi nagtatrabaho tayo, pang snack snack din natin. At ganun lang mga kaibigan, napakasimple lang ng budgeting natin dito. Kailangan lang natin pagkasyahin. 4,800 mga kaibigan, kasya na yan for 15 days dahil proven and tested ko na. Napapagkasya namin mga kaibigan. Kailangan na natin kung ano lang ang kita, yun lang, wag na tayong mag-expect pa na kumain ka ng masasarap dyan, mga special. Doon lang tayo sa mga mumurahin na pagkain, mumurahin na mga gamit. Kahit diaper nga ni baby, mumurahin lang mga kaibigan. Kahit gatas ni baby, mumurahin lang din eh. Hindi yung mamahalin. Ganun lang. At wala tayong luho sa katawan. Wala tayo mga burluloy-burluloy na yan mga kaibigan. Damit ko, mga ukay-ukay lang to. Ganun lang ang buhay dito sa Pinas mga kaibigan. Diskarte lang at bawasan yung luho. Kaya kayo, lagi kayong magtitipid at huwag masyadong maluho mga kaibigan para makasurvive at maiwasan mangutang. At bibili nga pala tayo ng pasalubong na pandesal kay Mrs. kasi sumahod naman tayo.
Hello.